Quiet on the set.
Final na? Wala.
You. In 5, 4, 3, 2.
Ngayong Marso ay Women's Month. At kaya naman naimbitahan tayo ng Philippine Embassy dito sa Bangladesh para sa kanilang one-to-one interview na Inspiring Filipina Woman. Para talaga ako nananaginip pa kasi hindi ko akalain na ako ang isa sa kanilang ninanais na ma-interview dito sa Philippine Embassy pa mismo. Kaya naman syempre hindi ako papayag na wala akong bitbit doon sa Philippine Embassy kasi syempre mga kaibigan na rin natin sila at gumawa ako talaga ng napakasarap at chocolatey, moist na brownie. So mapapanood niyo yan sa Ma'am Shirley page. Makikita niyo yung eksaktong measurement doon. Wala pa yatang 10 minutes ang biyahe from our home to Philippine Embassy. Actually, pwedeng pwede itong lakarin. Super lapit lang talaga. 10 a.m. ang interview ko at dumating ako ng mga 9:30. Hello po. Good morning.
Hello. Morning, morning. Let's go.
Di na ako nag-review, bahala. <laughs>
Wala namang exam dito. So, dito lang ang ating munting setup.
Wow! Ganda. Ayan, o, diba? So, winelcome tayo ni Sir Gerald Paul. At habang ako ay nag-iintay ng aking call time, ay talaga namang kinakabahan ako, guys. Hindi talaga ako makatulog. Ilang araw na pagkasabi niya sa akin na iimbitahan nila ako para sa interview.
Sabi nga niya, wala nang patumpik-tumpik pa. Let us all welcome Mommy Shirley.
Hello po sa inyo lahat.
Pero Mami, ano yung namimiss mo sa Pilipinas?
Namimiss ko sa Pilipinas, Pasko. Pasko, <laughs> Pasko, bagong taon, mga fiestas. Yes.
Puto bumbong.
Pero hindi ko yan namimiss kasi kaya kong gawin. <laughs>
Ah, yes. <laughs> Nabanggit mo na nagsimula ka sa 20 cents. Natuwa ka ba doon o medyo na-dishearten ka na 20 cents?
Tuwang-tuwa kasi sino ba magbibigay sa'yo ng 20 cents?
Oo.
Iniisip ko na lang, pagsamasamahin natin 20 cents in a month or in a year, magkano rin yun? 20 times 12. Mahina po ako sa math, pero <laughs> 20 times 12.
Hayaan na natin sila mag-compute.
Hayaan na lang natin sila.
Oo.
Paki-comment naman sa comment box. <laughs> Pero ang lagi ko iniisip as a food vlogger or as a content creator, 2.6 million or altogether mga nasa 5 million followers na tayo. I am not thinking about it as a number lang, followers. It's just a number, followers. But for me, it's a responsibility to give my best to the people who followed me talaga. So every single day, I have to plan it. I have to make it sure na they will gonna like it. Even though, syempre, di na maiisip na sana mag-trending, sana mag-trending. Hindi yun lagi ko iniisip. Ang iniisip ko sa mga tao na naghahanap talaga ng mga recipe na, ay, pwede pala gawin ito sa repolyo. Mga ganon. Ay, pwede pala ito gawin sa itlog. Ganon siya. So, sana ma-inspire sila sa mga ginagawa natin. Sa simple ingredients lang, alam yon, magkakaroon sila ng mga idea.
So natutuwa ako na meron ka pa ding desire to compete with yourself.
Yes.
And I think that's important. We don't compete with others, pero nagko-compete tayo sa sarili natin.
Yes, actually it's not healthy. For me ha, ewan ko sa iba. Pero for me, I don't want to compete myself, especially sa mga kako-food vloggers ko. Kasi I'm losing my own identity.
Sa tingin mo, ano yung sikretong sangkap mo at sikretong sangkap ng mga Pilipina kaya tayo nagiging matagumpay?
Don't let the pain, your imperfect past to hinder the glory of your fabulous future.
Wow!
Yes.
So, Mami, any last words for our viewers?
Last words sa ating viewers, actually napakinggan ko to sa pastor namin na like for example, nasa restaurant tayo, ang tagal-tagal na natin nag-order ng food natin, pero may isa kakadating pa lang, eh bakit sa kanya kakarating pa lang, in-order na agad yung food nila, dumating agad. So, the same with our prayers. With our prayers, it doesn't mean na nauna mag-grant yung prayers nila, ay magtatampo ka na kay Lord, kung ano-ano yung mga iniisip mo. Same thing in a restaurant. It doesn't matter what is your order. It really does matter what you asked for. Kasi maybe they asked or they ordered a very simple dish. That's why they have given it faster than yours. Pero yung in order mo, what you have asked for is very special. So the restaurant is already taking care of it. No matter how long it is, no matter naiinip ka na, it will be given to you.
Amen. So God's timing is always perfect.
Yun. Okay. Yes po.
Never early and never late.
Ay, salamat at nakaraos <laughs> din yung ating interview.
Yun.
Talagang kinakabahan ako dyan, guys.
Thank you po. Sir, thank you po again.
So, kung gusto niyo mapanood yung ating full interview, makikita yan dito sa Philippine Embassy in Bangladesh Facebook page. Pakilike na rin po. Salamat!